Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Cristy, 38 anyos. Taguan lang ko sa address nga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Ate Cristy, dali na mo. Mga ano ta?
Ma, gitawag na ta. Dali na, mga na ta, ma.
Ako magtanaw ninyo, nak. Nga malipayon mong nagpundok din sa atong bahay nga bag-o.
Og kana, ma, tungod sa imong pagkugi o pag-agwanta nga bisan ikaw lang usa, gikaya gyud nimo ang tanan aron mahatagan lamig maayong pagpuyo kaming lima ka man nagsuon.
<laughs> Og nagpasalamat sab ko, nak. Nga bisag lain-lain mong amahan, pero nakita gyud na akong nagkasinabot ra mo. Basta puhod na ka kung magminyo na mo sa imong mga igsuon. Anha man gyud mo padong kay pila na may edad ninyo. Gusto ko nga ampingan gyud ninyo ning bay. Pananglit mahuha na ko, nak.
Ma, dili pa ko magminyo, uy. Ug unya ra ko magminyo kung maminyo na ang ako mga manghod. Gusto na ko nga mahimutang una sila. Ug ma, ayaw ko pagsulti, ana. Taas pa tag panahon nga magkauban taon ta, ma. Makaabot ka pa sa imong mga apo unya pohon. <laughs>
Cristy, tiguang nako. Ug mao'y akong gusto nga bisag unsay mahitabo day, dili ninyo ibaligya ning bahay nga akong napundar para ninyo. Gusto ko nga mapasa pa nis inyong mga anak. Puhon-puhon kung managko na sila. Ug kay ikaw man ang kamagwangan, isaad na nako, nak.
O ma, isaad na nako nimo.
Salamat, nak.
Ay, wa ka pa gyud ay plano nga mo settle down?
Dong, ganahan naman gyud ko ba? Pero nga kung gusto lang nga mag-settle down una nga akong mga manghod, una ta magpakasal.
Ang ako man gud ba nga basin unya inig-abot sa higayon nga mapulaan ka na nako. Unya dili na ka gusto nga ako mo ay mahimo nimong bana.
Unsa?
Nabalaka ko.
<laughs> Aba diya, uy. Ikaw gyud. Ayaw gud pag-una-unaan nagbati gud. Wa na ko'y laing gusto nga ikauban sa akong kinabuhi, dong. Kung dili, ikaw ra gyud.
Nak, naminyo ng imong tulo ka igsuon. Ikaw na lang maoy wa pa, ug ang imong usa ka igsuon nga si Ruby. Wa pagyud kay plano.
Ma, mabalaka man gud ko nimo oy kung mabiyaan ti ka dinhi.
Ay naunsa ka baya? Ayaw ka balaka, oy. Gipangandaman ko ng daan nga malayo gyud mo nako pohon. Duaw-duawa lang sad ko ninyo dinhi kung makalugar mo.
Sure gyud ka ma nga okay ra ka.
Nang, ayaw ka balaka. Naa pa man sab ko. Ako rin bahala ni Mama.
Bitaw, ambot sa ning Ruby oy. Hangtod ron wa pa man gyud ni siya gipailang uyab nako. Nabaka ni planong magminyo ning igsuonan nimo ay.
Bitaw Ruby. Unsa man gyud ay plano nimo day?
Sus, da, moabot ra niya na nako pohon ba? Pero sa pagkakaron, ako lang unay bahala ni Mama dinhi.
Okay. Sige ha, isalig na mo si mama nimo Ruby ha.
Ay kabalaka nang, ako'y bahala ni Mama.
Congratulations ninyo Meljon, Cristy anak.
Salamat, ma.
Salamat, ma.
Meljon, isalig ko ng akong anak nimo ha.
Ayaw ka balaka, ma. Panggaon ug katimanon nako si Cristy. Sama sa imong pagkatiman niya.
Ma, <laughs> mingawon ko nimo.
Ay.
Unsaon nga adto naman kumupuyo sa Cagayan. Kay taga didto man gyud si Meljon. Unya, naa man siya napalit nga yuta didto.
Ay, Cristy, hilom na. Uy, sige lang, good. Sa ako nang gikaingon. Kung makahikayon mo bisita unya nako dinhi, tuawa lang sab ko ninyo.
<laughs> Ayaw ka balaka, ma. Magtawganan lang ko ni Ruby aron magka-istorya-istorya pud ta bisag layo ko.
Sige nak, lauman ko na ha.
Nalayo gyud ming tanan ni Mama sukad mi naminyo. Gawas lang sa akong usa ka igsuon nga si Ruby. Ug siya mao'y among gisaligan sa pagbantay ni Mama. Ug sud sa panahon nga nalayo ming Mama, wa gyud mawa among komunikasyon ug sa uban nako mga igsuon ngadto ni Ruby aron pangmustahon namo ang among inahan. Sa bago pa ming naminyo, makahigayon pa mi og duaw ni Mama. Pero sa dihang nakabaton kog anak ingon man ang akong mga igsuon, maglisod na mi sa pagduaw ni Mama sa amo. Hangtod nga nagkataas na ang edad ni Mama. Unya.
Unsa? Dunay demensya si Mama?
O lagi nang. Kay sige naman siya kalimot gud.
Mao ba?
Unang.
Kung mauna, akong tawagan ang uban na to igsuon, Ruby. Aron matanaw na si Mama og doktor. Magtampo-tampo mi. Ako sila sa buton.
Kumusta naman kuno si Mama day?
Nagkahinay na kuno dong.
Mao ba? Mas maayo tingali day nga manglarga ta sa labing daling panahon. Aron maduaw nato sa mama. Taod-taod na sad mo ta makaduaw sa inyo.
Mao lagi dong.
Oh. Si,
Oh, si Lito, ako manghod na nawag. Hello?
Nang, wa na si Mama.
Unsay wa na?
Unang, wa na si Mama. Naa man gud mi sa akong pamilya ron sa ato nang kay niduaw mi niya.
Oh.
Lisod naman na iya kahimtang nang nibiya na gyud siya nato.
Unsa?
Karon kay nalubong naman nato si Mama. Okay na tingali nga sultihan ta mo.
Sa unsa man, Ruby?
Ako na'y tagiya ning bay nang kay gibaligya na ning mama nako.
Unsa?
Ayo pag binuang ni Ruby oy. Ngano gutong ibaligya niya nga siya man gani mismo ni ingon ato nga dili gud siya musugot nga ibaligya ni. Kay para ni sa tanan ug sa iyang mga apo.
Ah, basta. Kay iya na ning gibaligya nako. Ako na'y magbuot ani ug ako na'y bag-ong tag-iya ani.
Ruby! Nasya kaay mi sa akong mga igsuon sa kalit nga gipakita nga batasan ni Ruby, human namo malubong si Mama. Ug mas labaw ming nakalitan sa pag-angko na niya sa properties ni Mama. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Wa pa gani mi gipakitang ebidensya pero nakadaog na siya sa kaso. Pero naa pa gihapoy ongoing case. Ang akong pangutana, giunsa man niya pagkadaog nga dili ba angay unta nga bahin-bahinon namong managsuon ang property sa akong mama? Ikaduhang pangutana, matud niya, nawa kuno ni mama ang iyang mga alahas sa una, pero among makit-an nga iya nang gisulob sa uban niyang mga posted picture sa Facebook. Unsa may pwede ikaso namo ining among igsuon? Ikatulong pangutana, among naibaw-an nga nipirma si mama og deed of sale. Pwede ba gud ay na bisag naay demensya among inahan?
Ikaupat o katapusang pangutana. Unsa may angay namong buhaton aron maanal or ma-contest ang deed of sale niya sa among inahan? Dili lang gyud mi gusto nga mawa namong managsuon ang bay nga gipundar sa among inahan para namong tanan tungod lang sa kahakog sa among usa ka igsuon. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cristy.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, emotional, mga problema nato sa pamilya, sa ato ang karelasyon, kapikas, higala, kauban, kabanay, ato mga papeles, mga dokumento, unsa man ang mga nagbother nato dinha, ay mong kabalaka. Pwede guna ninyo ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi gyud na ha kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ayaw mo kaikog, ayaw mo kaulaw. Di mo mabalaka kay ngano ay mo pagtuo ha nga kamuray na ay problema, kamuray na ay mga giagian sa kinabuhi. Huy, kitang tanan, sus sus sus, kabaw baya mo ha? Sus, kitang tanan, hasta ko o naatay mga didala-dala din ha, naatay mga problema. Ang importante, anhi ta mo focus sa unsa ang maayo, unsa ang rason ngano ni, unsa ang lessons nga ato ang makatunan para magmalig-on ta, mas maayo, mahimo tang mas maayo nga individual, mas mahimo tang maayo nga tawo. Imposible nga sa tanan nato mga giagian wa tay makatunan ug dili ta matabangan nga mahimong mas maayo nga individual. Naa gyud na always, guys. Ako'y buhing saksi anang tanan. No, di gyud mo maguol, no, sa mga nag-like ug nag-follow nako, kabaw gyud mo, no, nga dili tanan sa ato ang kinabuhi haruhay, hayahay, lami, nindot, naa gyud nay mga ginagmayng pagsulay, guys. Ang importante, kibaw ta muda and naatay mga higala, pamilya nga kibaw tang tinud-anay ang ilahang tinguha nimo, tinud-anay ang ilahang paghigugma, and those are the people that counts. And most of all, naa ang ato ang programa nas Attorney Elaine, nas Dr. Obra, nga muhatag og tambag ninyo kaning amo. Oy, guys, tinud-anay pud ni, sincero pud ning amo aha. Ayaw mo pag-ingon ana, no? Amo gyud nang gi Amo gyud nang gi paningkamutan, no? Ayaw gyud mo ka problema ana, ha? Now, kinsa man ni ato ang mag-greet? Guys, thank you kayo, no? If you can like and follow also my Facebook page. Na tingala mo ako lang sa nang temporary for now. But you can soon like and follow me soon, soon, soon. Di ba? Greetings also to Elver Abelia, Sally Alfante from Tabtoy, Tuyan City, Naga. Also from John Chris Sandico. Guys, sa mga legal advice, pwede gud ninyo ipadala please sa kini ang Akong Suliran official writers page. Naa pod ni si Carla Montoya. Adto na ipada please ang inyuhang mga pangutana. Sir Dean, Miss Dean Yang, pa-shout out. Hello. Greetings and thank you for following from Lawaon, Sibulan, Toril, Davao City, Mr. Jonel Galicia. Hello, sir. A big shout out to you. No? Unya, kinsa pa ni ato ang mga pang-greet be? Wait. Also to Sol Villacorta. Thank you sa pag-shout out si Attorney Elaine sa imong effort sa pag-impart sa legal advices dinha sa radyo RMN DYHP. God bless you. God bless you too, Sir Sol Villacorta. Ana gyud na, sir, no? Kanang kani di man ni lingaw-lingaw, di man pud ni siya kanang trabaho gyud nato gyud, but I really find happiness nga maski pag wa mo nakakita nako, wa mo nakaila nako, pero pinaagi aning ato ang programa, kabalo ko nga naa ko'y natabangan nga tao. And dili lang ang ato ang letter sender kundi ang ato ang mga suking tigpaminaw. Mauna, pasalamat kayo ko ani nga opportunity nga gihatag sa DYHP, no, sa RMN Cebu ug sa pagsalig sa una, no, ni Tita Lourdes Libres Rosaroso nga bata pa man gyud kaayo ming Dr. Randolph ato sa una, pero giintrigo niya, no, ni atong panahon nga medyo nasakit na si Tita Lourdes, si Doktora Abogada Lourdes Libres Rosaroso, iya jud ning gihatag nga opportunity namo nga kami ang iyahang gipapuli sa iyahang programa, iyahang gisalig ug iyahang giintrigo muna hangtod karon nagpabilin kong mapasalamaton. Kay kibaw mo, guys, dinhi sa ato ang kinabuhi, no, kinahanglan gyud ta magkat-on aning virtue of gratefulness or pag-recognize sa mga tao nga nitabang nato, no, as we journey in life. Muna i-practice na siya kay para magmalipayon ta, dili ta magmika dinha, ha?
Letter sender karong adlaw, punto legal mani, atong taguon sa pangalan nga si Christy, taga Cebu. Mo ni iyahang mga pangutana, no, kay katong pagsugod kani naglagot naman sila aning ilahang in-law ni, no, kaning si Ruby, kay wa pa gani mahumaglubong ang ilahang mama, hala, nahangol naman sa mga kabtangan. Okay, unang pangutana. Wala pa gani may gipakitang ebidensya pero nakadaog na siya sa kaso. Pero naa pa gihapoy ongoing case. Akong pangutana, giunsa man niya pagkadaog nga dili ba angay unta nga bahin-bahino namong managsuon ang properties akong mama? Okay. Kung ongoing ang case, wa pa gyud nay daog. Tingali ni deklara lang siya kay gibati siya kaanyag, <laughs> no? Pero kung may kag ongoing pang kaso, wa pa gyud nay makadaog ana. But no, kani manggong mamatay ang usa ka tawo, no, ang kanang iyahang mga kabtangan, properties, gitawag na natog estate, no, adto na punta sa mga compulsory heirs. Kinsa man ning compulsory heirs? Mga anak, no, or ang asawa kung buhi pa. Unya kung walay anak, walay asawa, mo suway tagtan-aw sa taas na apabay ginikanan ug wa aritas mga igsuon. So you go down, you go up, and then you go sideways. Mo man akong giingon ninyo sa una, no, pero arita kay naa may mga anak, anak man mo, no, then mo gyud na supposedly ang proper nga by then dapat mo execute mo extrajudicial settlement of estate kung nagkauyon mo, nagkasabot mo kung unsaon ninyo pagbahin-bahin ang mga properties nga gibilin sa inyuhang mama. Ikaduhang pangutana, matud niya, nawala kuno ni mama iyang mga alahas sa una, oy, pero among makit-an nga iya ning gisulob sa uban niyang mga posted pictures sa Facebook. Unsa may pwedeng ikaso aning among igsuon? Di dito na inlo igsuon di ay pwedeng theft, pero pwede pod nga igsuon man ninyo nya gamay ra kay ning butanga ay na lang ninyo og awaya o ikiha, kumprantahan na lang, lingkore ninyo, storyain ninyo tarong og klaro nga, "Oy, ingon ka nawa nya, nganong napunta man is imong dunggan, nganong napunta man is Facebook na picturean man?" Pa-explain nagtarong nya kumprantaha, ha, kay igsuon man gud mo, lisod kaayo, bati kay ba magkinihaay. Besides, ang ato pong balaod nag-ingon man nga di man sa gyud ta ka-file og kaso or makakiha kung pana unless, no, naatay proof nga ni exert ta og efforts nga nahusay nato tungod kay pamilya. So kung pananglitan mo file tag kaso against a member of the family, we have to prove na we exerted all efforts, no, to settle the case. Unya wa mo nang nikiha ta. Sunod, among nahibaw-an nga ni pirma si mama og deed of sale. Pwede ba gud ay na bisan na ay dementia among inahan? Of course, kung mo pirma tag kontrata, mo pirma tag dokumento sama sa deed of sale, deed of donation, contract, no, contract of sale, kinahanglan kita nakasabot ta sa atong gipirmahan, sakto ta sa atong pangutok ug pangisip. Busa atong panahon kung ma-prove nato nga naay dementia ang inyuhang mama, then pwede gyud na nato Ingon nga null and void ang kontrata or pwede natong mapawalang bisa ang maong kontrata nga gipirmahan sa inyong mama. Ngano man kay gitaken advantage man ang iyahang sakit sa pangisip. Unya kung naa tay problema sa pangisip nga di ta katarong og sabot, no, sa validity, sa consequences, kung unsay meaning sa ato ang gipirmahan, no, then there is fraud, meaning atong giilad, ni take advantage ta sa iyahang frailty, ni take advantage ta sa iyahang kasakit ug sa iyahang kondisyon, so dili na valid ang iyahang gipirmahan. But we need to prove it, ha. Ikaupat ug katapusang pangutana, may angay na unsa may angay namong buhaton aron ma-annul or ma-contest ang deed of sale niya sa among inahan? Dili lang gyud may gusto nga mawala namong manag-igsuon ang balay nga gipundar sa among inahan para namong tanan tungod lang sa kahakog sa usa ka igsuon. Mao gyud nay problema usahay, and this is the sad reality nga kita malimot ta, no, nga naa tay igsuon, malimot ta nga sa kanang virtue sa pagamagindah manggihatagon, malimot ta nya ma-overcome ta sa kahakog ba nga mo take advantage ta og maayo, no? Di gyud na nindot. At the end of the day, kung wa ra ba tay laing kapadulngan, ato ra bang pamilya atong dalangpan, no? Unya ato na noon silang abusuhan. Ayaw gyud mo ana. Now, this time around, kung pananglitan gani ganahan gyud ninyo makuha ang property, you will have to get manggod a kinahanglan gyud ta mo file, no, of annulment of sale sa deed of sale. Like I said, in any case, kung pwede ninyo masturyahan, storyahe. Pero kung dili gyud pwede masturyahan, okay, wa gyud tay mabuhat ani. We will have to file an annulment of kinahanglan gyud ta mo file og kaso called an annulment of sale. Kinahanglan gyud tag abogado, and like I said, kinahanglan baya pud ta mo prove nga kinahanglan ta mo prove nga na siya dementia atong time, no? So kinahanglan na nato ipakita pod sa korte kay mo man ato ang basihan nganong unsay tawag nimo ani, anong ipa-annul, nganong dapat null and void to siya. So dapat na doktor <clears throat> ay proof nga at the time naa gyud siya problema, no? So kana siya, ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.